Time. Tapon natin itong basura. Ayan. Itong basura. Ayan. Ayan pa, basura. Sila po yung masisipag kumukuha ng basura dito sa lugar namin, sa barangay. Ayan. Bossing, salamat ha. Thank you very much. Hindi kayo nagsasawa kahit bagyo at kahit <laughs> tag-init. <laughs> Maraming salamat sa inyo. Sila po yung mga tunay na bayani. Kung tutusin, mga tunay na bayani yan eh. Kasi po sila yung kumukuha ng basura namin dito. Kami naman po yung nagkakalat. Sila yung Dampot Pukol Salo. <laughs> Ano po? Masisipag po sila. Kaya, hindi sila nagsasawa kahit bumabagyo. Tag-init, nandito sila. Truck ng basura. Apo. <laughs> Nakakatuwa naman ano. Ayan. O bossing, salamat ha. Sa inyong pagmamalasakit. Sila po yung tunay na bayani. Yan ang mga totoong bayani. Umuulan, umaaraw. Nagtatrabaho po sila. Ayan. <laughs> Tapos na. Ang mga totoong bayani ng Manila. <laughs> Wala silang sawa. Oo, trabaho nila yan. Pero dapat hindi natin sila sinasamantala. Kung trabaho man nila yan. Ano po? Sige, thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista, isa po senior citizen. Ano po? <laughs> Stroke nurse at person with disability. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat.